Kamusta, mga katrivia? Welcome sa KaTrivia P H, ang tambayan ng mga mahilig sa kaalaman at misteryo. Ngayon, aalamin natin ang isa sa pinakamalaking misteryo sa mundo, ang Sphinx ng Giza. Ano nga ba ang mga lihim na nakatago sa ilalim ng buhangin? Tara, tuklasin natin. Ang Sphinx ng Giza ay isang napakalaking estatwa na gawa sa limestone. May katawan ng leon at ulo ng tao, ito ay itinuturing na tagapagbantay ng Great Pyramid. Ngunit marami pa ang hindi natin alam tungkol sa misteryosong estrukturang ito. Ayon sa ilang mga arkeologo, may mga patunay ng tunnels at chambers sa ilalim ng Sphinx. Sinasabi ng iba na maaaring naglalaman ito ng sinaunang kaalaman o kayamanang naiwan ng mga sinaunang Ehipsyo. Ngunit bakit hindi pa ito lubusang nalalaman? Marami ang naniniwala na may mga political at historical na dahilan sa likod ng hindi paggalugad dito. May mga teorya na nagsasabing ang Sphinx ay mas matanda pa kaysa sa Great Pyramid. Ilang eksperto ang naniniwala na ito ay ginawa noong sampung libong B C, kasabay ng Great Flood. Ang iba naman ay naniniwala na ang mga chamber sa ilalim nito ay naglalaman ng Hall of Records, na naglalaman ng kaalaman mula sa isang nawalang sibilisasyon. Sa kasalukuyan, ginagamit ng mga eksperto ang advanced technologies tulad ng ground-penetrating radar para tuklasin ang mga sekreto ng Sphinx. Ngunit hanggang ngayon, wala pang opisyal na pag-amin tungkol sa mga natuklasan. Ano sa tingin ninyo ang natatago rito? Ang Sphinx ay tunay na simbolo ng misteryo at kasaysayan. Marami pa tayong dapat tuklasin tungkol dito. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa KaTrivia P H, at i-share sa mga kaibigan ninyo. Comment din kung anong teorya ang pinaniniwalaan ninyo. Kita-kits sa susunod nating episode. Follow!